Aksidenteng nakita ng bank teller ang isang account na 3 taon nang walang pumapasok na transaksyon, naisip nitong matagal nang patay ang may-ari ng account. Sa regulasyon ng bangko, kapag patay na ang may-ari ng account at walang pamilya na naghahabol, ang perang nasa account ay mapupunta sa bangko. Pero ang ginawa ng bank teller, withdraw niya ang pera at ginamit, ang hindi niya alam naghihintay sa kanya ang masamang karma. Ito ang kwento sa Thai crime drama movie na pinamagatang Everybody Loves Me When I'm Dead, na sinimulang ipalabas noong October 2025. Mag-isa lang na namumuhay ang matandang babae na si Tanumjit sa liblib na lugar ng Bangkok, Thailand, pero madalas itong lumuluwas ng syudad para ideposito sa bangko ang lahat ng kanyang kinikita. Nagkaroon ng karamdaman si Tanumjit, at dahil walang ibang kasama, wala nang nag-alaga hanggang mamatay ito na walang nakakaalam. Samantala sa syudad, nakipaglamay si Petch sa kanyang best friend na namatay ang ama. Nalaman ni Petch na namomroblema ang kanyang best friend sa dami ng iniwan ng ama na utang, at hindi nito alam kung saan itinago ng ama ang pera. Isang bank teller si Petch, kaya nangako ito na susubukan niyang tingnan sa bangkong pinagtratrabahuhan, kung may account doon ng ama ng kanyang best friend. Kinabukasan nang pumasok si Petch sa bangko, agad niyang tiningnan sa records kung may account ang ama ng kanyang best friend. Wala siyang nakita, sinubukan din niyang tingnan sa dormant records o mga account na matagal nang natutulog at walang transaksyon, wala rin siyang nakita. Pero nagulat si Petch nang makita ang account ni Tanumjit, na mahigit ng 3 taong walang transaksyong pumapasok, at may nakadepositong 30 million baht o mahigit 54 million pesos. Nagka-interes si Petch sa malaking pera ni Tanumjit, lalo nang makita din itong walang nakalagay na pamilya si Tanumjit sa records. Sa palagay ni Petch matagal nang patay si Tanumjit, pero kapag umabot sa 5 taong inactive ang account nito, patakaran sa bangko na kukunin nila ang pera. Kaya naisip ni Petch na bago umabot sa 5 taon at imbes na ang bangko ang makinabang, nagplano si Petch na siya ang umangkin sa pera. Wala nang inaksaya pang panahon si Petch, pinuntahan agad nito ang lugar ni Tanumjit, para masiguro kung ano ang kalagayan nito o may pamilya. Hindi nga siya nagkamali ng hinala, natuklasan niyang matagal nang patay si Tanumjit, malinaw na wala itong pamilya dahil walang nag-asikaso sa bangkay. Isa na lang ang problema ni Petch, hindi niya magagalaw ang pera kung hindi mailalagay ang dormant account ni Tanumjit sa active account, at ang tanging may hawak ng password para mapalitan sa active status ang dormant account ay si Tu, ang vice manager ng bangko. Nang gabing iyon pauwi na sana si Tu, pero pumasok sa kanyang opisina si Wood, ang kanilang bank manager. Gaya ng dati kapag tinatamad si Wood sa trabaho, ibinibigay nito ang trabaho kay Tu kahit tapos na ang working hours, wala naman nagagawa si Tu kundi sumunod sa kanilang bank manager. Pero ang hindi alam ni Wood, nahihirapan sa bagong mga AI application at paggamit ng computer si Tu, kaya naman madalas nagpapatulong si Tu kay Petch. Sa trabaho si Petch lang ang malapit kay Tu, madalas ito ang kanyang kasama at kausap.
Isang masamang balita ang nalaman nito, nakita ni Petch na base sa AI system mababa ang rate of performance nito. Nag-alala si Tu na baka matanggal din siya sa trabaho, tulad ng kasamahan niyang si Shane na tinanggal, dahil mababa ang nakuhang rate of performance ni Shane sa AI system na gamit ng kumpanya. Sinabi ni Petch na walang pakialam ang kumpanya kahit matagal na silang empleyado, tatanggalin pa rin sila, kaya dapat gumawa sila ng paraan na hindi sila madedehado. Ipinagtapat ni Petch ang tungkol sa namatay na si Tanumjit na walang pamilya, at may naiwan na milyon-milyon sa bangko. Sinabi ni Petch na kapag nakuha nila ang pera, kahit tanggalin pa sila sa trabaho ay hindi sila mahihirapan sa buhay. Tumutol si To sa binabalak ni Petch, sinabi nitong matatanggal sila sa trabaho at makukulong. Sinabi ni Petch na matanggal man sila sa trabaho ay may pera na silang magagamit pang negosyo, at walang magdedemanda dahil wala ng pamilya si Tanumjit. Maya-maya bigla na lamang narinig nila ang malakas na pagbagsak, nagulat si Natu nang makita na ang kasamahan nilang si Shane ang tumalon, sigurado si Tu na problema sa pagkawala ng trabaho ang dahilan ni Shane kaya tinapos na ang buhay. Pagdating sa bahay kinausap si Tu ng kanyang asawang si Ja, ibig ni Ja na sa international school nila ipa-enroll ang anak nila, pero nag-aalangan si Tu dahil sa napakalaking tuition fee bawat buwan sa international school. Sinabi ni Ja na sa una lang sila mahihirapan, pag na-promote na si Tu bilang manager ay madali na ang lahat. Ang hindi alam ni Ja, na mamroblema ng sobra si Tu dahil imbes na ma-promote ito, malamang ay matanggal pa siya sa trabaho, gaya ng iba na natanggal dahil nahihirapan na makasunod sa mga bagong teknolohiya at AI application na ginagamit ng kumpanya. Hinahangad pa rin nito na mapaaral ang kanyang anak sa magandang eskwelahan, pero baka hindi niya kayanin ang gastos lalo na marami pa silang binabayaran sa bahay. Isa lang ang naisip niyang paraan, ang pumayag sa balak ni Petch. Tinawagan nito si Petch at pinag-usapan nila ang kanilang gagawin. Kinabukasan sa pagsimula ng bangko, binuksan agad nito ang dormant account ni Tanumjit at ginawang active ang status, para mapasama muli sa mga regular account. Ibinigay nito ang hudyat kay Petch na pwede na itong mag-withdraw, gaya ng napag-usapan nila, 2,000 baht lang muna ang winidraw ni Petch, at maghihintay sila ng isang linggo, para masigurado kung may pamilya si Tanumjit na magtatanong tungkol sa withdrawal. At kung may magtanong man, idadahilan na lang nina Petch na nagkaroon lang ng error sa system. Matapos ang isang linggo, wala ni isang pamilya si Tanumjit na pumunta sa bangko para magreklamo, nangangahulugang si Tanumjit lang ang nakakaalam ng kanyang bank account. Kaya kampante na si Tu, at pumayag na na mag-withdraw si Petch sa account ni Tanumjit ng 4 million, kung saan madali na lang para kina Petch na may puslit ang pera, at sa labas na nila paghatian. Dahil doon agad napa-enroll nito ang kanilang anak sa international school, at nabayaran din nito ang iba pa nilang mga utang, kaya naman tuwang-tuwa ang asawa nito na nagpaplano pang mag-tour sila sa South Korea.
Habang si Petch may mabigat na dahilan kaya naakit makialam sa pera ni Tanumjit, dahil may importante itong paggagamitan ng pera, kamakailan aksidente niyang nabangga ang mamahaling sasakyan ng isang gang leader na nagngangalang Sek. Pumunta si Petch sa hideout ni Sek, at nagbigay ng 700,000 baht bilang kabayaran sa nabangga niyang sasakyan. Nakita ni Sek mabilis lang nakahanap ng pambayad si Petch, kaya naisip nitong gatasan pa si Petch, sinabi ni Sek na kulang pa ang bayad ng 1 million baht. Tumutol si Petch, naglabas ito ng patalim para makaalis siya sa lugar na yun, pero wala na itong nagawa, binugbog lang siya ng mga tauhan ni Sek. Walang pagpipilian si Petch kundi pakiusapan si To na muling mag-withdraw. Pero sinabi nito na maghintay muna sila ng isang buwan, dahil mag-iimbestiga ang bangko pag sunod-sunod ang pag-withdraw ng malaking halaga. Pero lingid sa kaalaman ni na Petch, hindi pag-aari ni Tanumjit ang pera, kundi pera ni Kamnan na nabibilang sa sindikato. Ibig ni Kamnan na hindi matrace ng autoridad ang milyon-milyon niyang pera, inutusan nito si Tanumjit na magbukas ng bank account, dahil matagal ng katulong ni Kamnan si Tanumjit, nagtiwala si Kamnan na ilagay sa account ni Tanumjit ang mga pera. Pero kalaunan, tumakas si Tanumjit at nagtago sa ibang lugar, nagbukas ng bagong account sa ibang bangko at doon inilipat ang lahat ng pera ni Kamnan. Layunin ni Tanumjit na ibigay lahat ng pera sa kanyang nag-iisang anak na si Kem, pero hindi pinansin ni Kem ang ina. Alam ni Tanumjit na galit pa rin sa kanya ang anak, bata pa si Kem ay pinaampun na niya ito sa isang kaibigan, dahil wala siyang trabaho matapos iwan ang nakabuntis sa kanya. Ilang taon hinanap ni Kamnan si Tanumjit pero hindi niya ito makita. Di nagtagal may nakuha siyang impormasyon na patay na si Tanumjit, at may isang anak na babae. Inutusan ni Kamnan ang kanyang tauhan na si Vodka na puntahan ang anak ni Tanumjit, pero naisip ni Vodka na ang kinin ng pera, kaya pinatay nito si Kamnan. Makalipas ang 2 araw na tunto ni Vodka ang apartment ni Kem, sinabi ni Vodka na inutusan siya ng kanyang boss na bawiin ang ninakaw ni Tanumjit na pera, pero dahil patay na si Tanumjit, si Kem na lang ang may karapatang mag-withdraw ng pera sa bangko. Bagamat nalungkot si Kem sa nalaman na matagal nang patay si Tanumjit, nahiya ito sa ginawa ng ina na pagnanakaw, pumayag si Kem na isauli ang pera sa boss ni Vodka. Samantala laking gulat nito nang matuklasan na sa loob ng 10 araw, bawat araw ay lihim na nag-withdraw si Petch ng 100,000 baht at umabot sa 1 million baht ang nabawas sa account ni Tanumjit. Nagpasya si Tu na bago pa maubos at suluhin lang ni Petch ang pera, ay kunin na niya lahat, nang sa ganun patuloy niyang mabigyan ng marangyang buhay ang kanyang mag-ina kahit matanggal pa siya sa trabaho. Tinawagan ni Tu ang kanilang teller na in charge sa vault, at sinabing may magwi-withdraw ng 25 million. Hanggang 10 million lang ang pwedeng aprobahan nito, kapag lumampas sa 10 million ang withdrawal kailangan na niyang magpapirma sa bank manager. Pero para hindi na malaman pa ng bank manager, hinati nito sa 3 transaction ang withdrawal. Kinagabihan habang si Tu na lang ang naiwan sa bangko, dali-dali niyang kinuha ang bag na may lamang mga pera, pero kinabahan si Tu nang biglang sumulpot si Wood.
Lumalabas na dahil sa malaking halaga ang withdrawal sa araw na yun, nag-activate ang risk control system ng bangko at na-email kay Wood ang transaksyon na nangyari. Dahil doon nalaman ni Wood ang pagmaniobra at pagnakaw nito at Petch ng pera sa account ni Tanungjit. Hindi makapaniwala si Wood na magagawang sirain nito ang pagtitiwala ng bangko sa kanya at pagiging Employee of the Year. Sinabi nito na patay na ang may-ari ng account kaya kinuha na lang niya ang pera para mapaaral niya ang kanyang anak sa international school. Inalok nito si Wood na walang makakaalam kung paghatian na lang nila ang pera. Hindi pumayag si Wood dahil kailangan maibalik niya ang pera sa bangko. Sinabi ni Wood na alang-alang sa pamilya nito, hindi magre-report si Wood sa management para hindi makulong si Tu, pero iniutos ni Wood na mag-resign na si Tu at hindi na magpakita pa sa bangko. Nanlulumong umalis si Tu at iniwan ang pera. Sa labas ng bangko habang litong-lito at nagsisisi sa ginawa si Tu, laking gulat niya nang makitang dala-dala ni Wood ang pera at nilagay sa sasakyan. Napagtanto nito na tinakot lang siya ni Wood para masolo ang pera. Maya-maya nag-text si Petch na ibig makaharap si Tu para pag-usapan ang problema. Ilang sandali pa narating na nito ang itinuro ni Petch na lugar. Subalit naramdaman agad nito ang panganib ng makitang bihag si Petch ng mga tauhan ni Sek. Nagmamadaling tumalikod si Tu para lumabas pero hinarang na siya at binugbog. Nang makaharap na nito si Sek, sinabi ni Sek na alam na niya ang modus ng dalawa sa bangko. Lumalabas na ang winidro ni Petch ng 1 million ay ibinayad kay Sek, pero naging interesado si Sek kung bakit madaling makahanap si Petch ng pera. Hindi na pinakawalan ni Sek si Petch, at nang pahirapan ng gang napilitan itong umamin tungkol sa bank account ni Tanungjit. Nagbanta si Sek na papatayin niya ang dalawa kung hindi mapapasakamay ni Sek ang natitirang 25 million. Sinabi nito na wala na sa bangko ang pera dahil kinuha ni Wood lahat. Pero para mailigtas nito ang sarili at si Petch, itinuro nito ang bahay ni Wood. Di nagtagal pinasok na ng gang ang bahay ni Wood, galit na galit si Wood nang makitang kasama ng gang sina Petch at Tu. Nagbanta si Wood na ire-report niya sa mga pulis ang nangyari para makulong ang dalawa, pero mula sa likuran walang sabi-sabing lumapit si Sek at pinatay si Wood. Nangilabot sina Petch sa nasaksihan, wala silang magawa at nanatili sa kinatatayuan. Nang makuha ni Sek ang pera hindi pa ito nakontento, nag-utos si Sek na magnakaw muli sina Tu sa bangko at magbigay kay Sek ng pera sa sunod na buwan. Nagbanta si Sek kung hindi sila susunod. Labis ang pagsisisi ni Petch at Tu, hindi nila akalaing haantong sa malaking problema ang kanilang ginawang pagnanakaw. Ganun pa man kailangan nilang kumilos para maitago ang krimen na ginawa ni Sek, dahil alam nilang pati sila ay madadamay. Gamit ang cellphone ni Wood, tinext nito sa sekretary ni Wood na hindi muna makakapasok si Wood para magbakasyon. Bago sila umalis, nilinis muna nila ang bahay para walang makitang bakas sa pagpatay kay Wood.
Ang sumunod na araw nang pumasok sila sa bangko, hindi pa rin nawawala ang pag-aalala ng dalawa kung saan kukuha ng perang maibibigay kay Sek. Sa sandaling yun dumating si Kem na nagpakilalang anak ni Tanumjit, at ibig i-withdraw ang pera ng kanyang ina. Kinabahan si Petch lalo na nang ibigay ni Kem ang kanyang ID, nagmamadaling ipinaalam ni Petch kay Tu na may anak si Tanumjit. Maging si Tu ay kinabahan dahil kapag nalaman ng anak na wala ng pera ang ina sa account, magrereklamo ito sa management, siguradong diretso sila sa kulungan. Humingi pa si Tu ng ibang dokumento kay Kem na nagpapatunay na anak siya ni Tanumjit. Wala nang maipakita pa si Kem, hindi niya akalaing maraming papeles ang kakailanganin. Dumating si Vodka at ipinakita ang birth certificate ni Kem, hindi pa rin pumayag si Tu, kailangan kumuha si Kem ng court order para ma-verify na si Kem ang may-ari ng birth certificate. Nang lumabas ng bangko sina Vodka, nag-utos si Tu na sundan ni Petch ang dalawa. Kinabahan si Kem kung bakit napunta kay Vodka ang kanyang birth certificate, na ang tanging nagtatago lang ay ang umampon sa kanya. Hindi na sumasagot sa tawag ang umampon kay Kem, kaya sigurado si Kem na may masamang nangyari, at isang delikadong tao si Vodka. Naisipan ni Kem na tumakbo para takasan si Vodka pero mabilis si Vodka kaya naabutan siya nito. Habang papalapit si Vodka kay Kem, dumating si Petch at binangga si Vodka ng motorsiklo. Dali-daling sumakay si Kem sa motorsiklo ni Petch saka sila nagmamadaling lumayo sa lugar. Samantala dali-daling inilikas muna nito ang kanyang mag-ina papuntang probinsya, para makaiwas kay Sek. Sa isang bar nagtago at nag-usap sina Petch, nalaman ni Petch kay Kem na ninakaw din ni Tanumjit ang pera sa kanyang amo, sigurado si Petch na galing sa malaking sindikato ang pera, at si Vodka ay posibleng hitman ng sindikato. Agad itinawag ni Petch kay Tu ang nalaman, naisip nito na pagsabungin si Vodka at si Sek, kaya inutusan nito si Petch na kausapin si Vodka, at sabihin na kinuha ni Sek ang pera. Naramdaman ni Ja na may mabigat na problema si Tu, kaya pumayag si Ja sa pasya nito na magpaiwan. Naawa si Tu sa kanyang mag-ina, nang dahil sa nagpadala siya sa tukso, naging kabayaran ang pagkasira ng kanilang pangarap. Naunang dumating si Tu sa hideout ni Sek, nagbabala si Tu na darating ang inutusan ng sindikato para bawiin ang pera, hindi natakot si Sek, bagkus hindi na pinaalis pa ni Sek si Tu. Maya-maya dumating si Petch kasama na si Vodka, pero walang kaabog-abog na binaril ni Sek si Petch na agad na namatay. Bago pa man mabaril ni Sek si Vodka, mabilis na kumilos si Vodka, nakahanda na ito sa mangyayari, nagawa nitong sunugin si Sek at ibang mga tauhan ng gang. Hindi inaasahan ng gang na bihasa si Vodka sa pagpatay, kaya di nagtagal isa-isa ding napatay ni Vodka ang mga tauhan ni Sek. Ilang sandali pa lumabas si Vodka na dala-dala na ang mga pera, nang bigla siyang pinagbabaril ng tauhan ng sindikato, gumanti ang sindikato sa pagpatay ni Vodka kay Kamnan. Kinuha nito ang pera, at binigyan ng 2 milyon si Kem, pero hindi tinanggap ni Kem ang pera. Matapos e-deposito nito ang pera sa account ng kanyang asawa, sumuko si Tu sa autoridad, Nagsinungaling si Tu sa mga investigador, sinabi nito na inutusan lang siya na magnakaw sa account ni Tanomjet dahil si Wood at si Sek ang mga mastermind. Nagkaonsehan sa pera kaya nagpatayan ng grupo. Ganun pa man hinatulan pa rin si Tu na makulong ng ilang taon. Sa kulungan panatag ang loob ni Tu, alam niyang maganda ang buhay ng kanyang mag-ina sa labas, at ilang taon lang ay malaya na si Tu. Pero ang hindi alam ni Tu, may tauhan si Sek na nakakulong, na naghintay lang ng tamang oras para gantihan si Tu at ibigay ang malagim na wakas. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Abnoy Cook ng Iloilo, Ronald Natuda, Ashmer Casidar ng Antipolo, June Ray Teves ng Bohol, Jube Fabiala, Ruth Infante ng Hong Kong, Riam Putingan ng Jeddah, Saudi Arabia, Bite with Purpose, Marilu Aguilar ng Great is the Lord Christian Church, Hilmislos ng Croatia, Marilu Feliciano, Ramers TV, Jerome Fuentes ng Siasi Sulu, Italia Family ng Bacoor, Cavite, Limuel Presco, Wilbert Quito Rio ng Dolores Eastern Samar, James Anthony ng Imus, at si Roque Raan Daan ng Bataan. Marami pong salamat sa